Hello mga ka-farmers! Welcome back sa ating channel. Ngayon sa video na ito ay pag-uusapan natin kung maganda ba ang pure organic ang pagpapakain sa ating mga alagang manok at anong mga disadvantage at advantage ng pagbibigay nito. So ito yung ating i-discuss sa video na ito, kaya samahan nyo ko at let's go! Merong mga katanungan mga ka-farmers tungkol dito sa pagbibigay ng organic na patuka o organic na alternative feeds sa ating mga alagang manok, kung maganda ba itong ipakain sa kanila at anong magandang epekto sa mga manok at hindi magandang epekto sa kanila. Pero bago yan mga ka-farmers, ihahanda muna natin yung patuka o mga ingredients ng ating gagamitin sa pagmix ng organic alternative feeds. Ito yung una na gagamitin natin, ang tawag dito ay Madre de Agua leaves. Ito ay mayaman sa protina, kaya ito yung isa sa mga ingredients na gagamitin natin sa pagmix ng patuka sa kanila. Maganda ito mga ka-farmers dahil mataas yung protein content nito. At yung pangalawa namang ingredients na gagamitin natin ay itong malunggay leaves o dahon ng malunggay. Marami tayong malunggay dito sa paligid, kaya ito yung isa sa mga ingredients na gagamitin natin at ito ay mayaman sa mga bitamina. Marami tayong makukuhang vitamins dito mga ka-farmers upang maging healthy yung ating mga sisiyo. Kapag sa ating mga tao, kapag nakakain tayo ng malunggay ay bubuti yung ating pakiramdam. How much more sa mga manok. At ito namang isang ingredients na gagamitin natin ay organic din ito dahil ito yung tinatawag na copra meal. Ang copra meal ay nanggaling sa sapal ng niyog na pinagpigaan, kaya ito yung magiging resulta niya. Ito ay magandang gamitin sa pagpapakain sa ating mga alagang manok dahil dito tayo makakuha ng source of fats ng ating mga alagang manok. So ito, ihalo natin sa ating mixture, isang kilo dito sa isang balde na mixture natin mga ka-farmers, ang dami. Kung meron din kayong mga sapal ng niyog, pwede din itong replacement ng copra meal. At itong copra meal ay napakamura lang naman, nasa mga twenty-three pesos per kilo ang ating copra meal. Ito namang isang ingredients natin, ito ay eggshell. Ito yung magiging source of calcium natin at kinakailangan natin ito dahil uh, organic yung ginagawa natin. Kung sa feeds mga ka-farmers, meron talagang calcium yung para sa mga manok o paitloging manok dahil yun yung nagpo-produce ng paitlog sa ating mga alagang manok. Kaya sa organic, ang gagamitin natin ay itong uh, eggshell ng mga manok. Ito yung sapal ng niyog na sinasabi ko kanina dahil meron kaming extra nito dito sa amin at araw-araw kaming gumagamit ng sapal ng niyog. Kaya ito yung ihalo natin sa ating mixture. I-include natin yung sapal ng niyog, yung copra meal, yung malunggay, dahon ng malunggay, yung Madre de Agua at yung crushed eggshell. So yun lamang yung ingredients natin at ngayon ihahalo na natin itong mga dahon ng Madre de Agua dito sa ating mixture. So haluin lang natin itong mabuti mga ka-farmers upang ma-distribute yung mga uh, ginupit natin o tinadtad na mga dahon ng malunggay at saka itong dahon ng Madre de Agua para ma-distribute equally.
So ito na mga ka-farmers, yung ating finished product. Ito yung ipapakain na sa ating mga alagang manok, sa mga sisiw at dun sa mga paitloging manok o sa mga malalaki. At abangan nyo mamaya yung sasabihin ko tungkol sa advantage at disadvantage ng pagpapakain nito sa ating mga alagang manok. Kung nakabubuti ba talaga ang pure organic na pagpapakain sa kanila.
Ito yung magiging resulta mga ka-farmers kung organic yung ipapakain natin sa ating mga manok. So yan. Yan yung magiging resulta. Nangingitlog pa rin sila, pero makikita nyo hindi masyadong kalakihan yung kanilang itlog. So yan, kukunin ko lang ito ha. So hindi masyadong kalakihan yung kanilang itlog. Maliliit lang, siguro nasa medium to large size yung kanilang itlog. So ang kagandahan dito sa mga itlog na ito ay uh, yung pinapakain natin sila ng organic alternative na feeds. So okay, kasigurado tayo masustansya ito. Pero ang disadvantage naman nito sa pagpapakain ng uh, organic na mga patuka sa mga manok natin ay minsan lang silang umitlog. Kung uh, minsan lang silang umitlog at saka hindi masyadong mga malalaki yung mga iniitlog nila. So yun ang uh, based on my experience mga ka-farmers sa pag-aalaga ng mga manok na ito, na hindi sila masyadong malaki magbigay ng itlog. Yung shell medyo nandun pa rin yung quality pero hindi gaanong maganda, medyo manipis kumpara kung uh, pure feeds yung binibigay natin sa kanila. Pero so far maganda naman ito ang mga itlog na ito, hindi naman ito agad nababasag. So para sa akin ay normal lang ito na mga itlog ng mga manok natin. So ang advantage lang nito ay medyo masustansya nga. So yan sila. Uh, yung iba dito ay yan o, kinakastaan. So yung iba dito ay hindi pa nangingitlog yan, especially yung manok na yan kasi wala na yung balahibo niya. So yung protein na kinakain nila ay napupunta lang sa pagpapatubo ng balahibo. So yung iba dito medyo mataba yan, sobrang taba itong Rhode Island Red.
Siguro hindi rin niya nagpo-produce ng itlog. So everyday, eh, hindi masyadong marami yung nakukuha natin dahil yun na nga, pinapakain natin sila ng organic na feeds or alternative na feeds. Pero minsan mga ka-farmers, binibigyan ko pa rin sila ng, ah, pure feeds. So especially kapag nagmamadali tayo na magpakain sa kanila dahil <clears throat> ang paghahanda ng, ah, organic na feeds ay kailangan ng oras. So feeds yung binibigay natin paminsan-minsan para makain, makakain sila agad. So ang resulta din ay maganda naman, nangingitlog pa rin sila. Pero nga yun, ito, ah, konti lang yung nakukuha nating mga itlog. So yun ang, ah, masasabi ko sa pagpapakain ng organic na feeds sa ating mga alagang manok. Ito sila mga ka-farmers ay mostly na binibigay ko sa kanila ay pure feeds talaga. Paminsan-minsan ko lang itong binibigyan ng alternative na feeds. Pero ang resulta sa mga manok na ito ay araw-araw silang nangingitlog at magaganda yung quality ng mga itlog nila. So dahil yan sa feeds na binibigay natin. So yun yung diferensya sa organic at saka sa feeds. Ito yung kanilang itlog, mamaya ikukumpara natin ito sa nakuha natin doon sa pinapakain natin ng alternative na feeds o yung organic na patuka. So ayan mga ka-farmers, pansinin nyo yung diferensya sa mga itlog na ito. So ito yung nasa free range natin at yung organic na patuka yung pinapakain natin sa kanila. At ito naman yung, ah, pure feeds lang yung binibigay natin. So yan yung diferensya nila oh. Ito malaki, ito maliit. Ito yung malaki sa mga puti natin, ito yung maliit. So tingnan nyo yung difference mga ka-farmers. So ang pinakamalaki dito sa mga free range natin ay itong maliit lang sa mga puti natin o yung feeds yung pinapakain. So yan oh. So talagang may diferensya talaga mga ka-farmers kung, ah, yung organic yung pinapatuka natin. Pero sabi ko nga kanina, mas maganda talaga itong mga itlog na ito dahil sa mga, ah, natural na pagkain ng manok na binibigay natin sa kanila. So ito naman yung mga manok na mga lalaki, yung pangbenta natin or yung pang meat type na mga manok. So ang binibigay ko sa kanila ay mostly feeds din. Paminsan-minsan naglalagay ako ng alternative na feeds. So bakit natin, ah, mostly feeds yung binibigay sa mga manok na ito? Dahil kung, ah, pure feeds yung binibigay natin, maganda yung pangangatawan ng ating manok, madali silang, ah, lumaki, buong buo yung pangangatawan nila basta tama lang yung pagpapakain natin ng feeds sa kanila. Pero kapag yung alternative na feeds na ang binibigay natin sa kanila ay doon na lalabas yung pagkapayat ng ating manok. Maganda ta-, ah, maganda natin matanaw sa malayo, pero kapag hinawakan natin ay talagang payat yung mga manok natin. So yung kanilang pitso ay napakatulis.
So yun yung isa sa mga disadvantage kapag uh, organic yung purely organic yung pinapakain natin sa mga manok na for meat type o yung pangkatay natin ng mga manok. So yung iba mga ka-farmers nagtatanong kung yung kung pure organic ba yung pinapakain natin sa kanila, maganda ba ang kakalabasan? So kung sa lasa ng karne ay sigurado akong napakaganda ng lasa ng manok kapag organic yung pinapakain natin sa kanila. Pero kapag yung uh, titingnan natin yung mabilis uh, paglaki ng ating mga sisiw, buong buo yung mga katawan nila sa murang edad pa lang. Dahil kapag yung mga manok ay uh, matanda na, ay mahirapan din tayong maibenta. So yun yung isa sa mga advantage dito sa feeds na binibigay o pure feeds na pinapakain. Dahil sa murang edad pa lang nila, maganda yung pangangatawan nila, madaling uh, mabuo o buong buo yung pangangatawan nila. So kapag kinatay natin ito, hindi tayo mahihiya sa mga customer natin na nagbebenta tayo ng manok na maganda yung pangangatawan, hindi yung payat o yung napakatulis yung pitso na binibenta natin. So medyo nahihiya naman tayo kapag yun ang uh, uh, yung binibigay natin sa ating mga customer. So ang isa ding advantage nito, yung pure feeds, ay uh, yung timbang ng mga manok natin. So maganda yung timbang, mabigat yung timbang kapag ito yung pinapakain natin sa, sa kanila. Kumpara kung pure organic lang talaga, medyo payat na yung manok natin at magaan pa yung timbang. So kapag kakatayin natin yung uh, payat na manok, konti lang yung makukuha nating laman ng mga manok o konti lang yung makakain natin. So manghihinayang tayo dahil puro lang buto yung pwede nating makuha doon sa mga manok na payat. So yun yung mga diferensya mga ka-farmers sa organic at saka yung feeds na pure feeds na pinapakain natin sa mga manok.